May nabasa akong warning dito ng isang sigarilyo. Ngayon, hindi ko alam kung baka nagkakamali lang ako ng, ng pagkakaintindi. <clears throat> Ngayon, ipapabasa ko sa inyo, basahin nyo rin kung parang may mali eh. So, i-comment nyo kung tama ba ito o ako ang nagkakamali lang. Ipapabasa ko sa inyo, tingnan nyo. <clears throat> Oh, ayan oh. Basahin nyo. Ang nakalagay dyan ay, ang paninigarilyo ay sanhi ng sakit sa baga. Oh, di ba? Sa pagkakaintindi ko, dapat dito ang nakalagay rito, ang sakit sa baga ay sanhi ng paninigarilyo. O, di ba? Sa tingin ko ay may mali. Ano kaya sa palagay nyo? Tama ba ito o ano? Dumaan din to sa sa pag-i-edit itong ano na to. Eh, kinonsulta rin to sa sa magaling sa sentence. So pero ang tingin ko may mali. Pero ano sa palagay nyo? Tama ba to? Sige nga, comment nyo nga. Kasi para sa akin lang, para sa akin lang ha, ang sakit sa baga ay sanhi ng paninigarilyo. Yun ang palagay kong tama. Pero nakalagay dyan, ang, pa- ang paninigarilyo ay sanhi ng sakit sa baga. Ano ba talaga? Ano ba talagang tama?